Maulang Lunes, mga kababayan, at syempre, pag ganito pong panahon, masarap humigop ng mainit na sabaw. Pero kung hanggang ngayon ay nag-iisip po kayo kung anong putaheng swak sa budget ang pwedeng iluto, abay alamin muna natin ang mga presyo ng mga bilihin sa ating kasamang si Denise Osorio live. Denise?
Audrey, Lunes na Lunes at simula pa lang ng ating linggo, pero dahil sa maulan na panahon, nagtaasan ang ilang mga presyo ng ating pangkaraniwang sangkap sa ating mga lutuin. Kaya kunin niyo na po ang inyong mga papel at panulat para sa ating balitang presyuhan mula rito sa Nepa Q Mart. Simulan na natin sa ating mga itlog. Tumaas ang presyo nito per tray ayon sa mga tindera dito, kung kaya't ang per piraso natin ay nagmumula sa 9 pesos para sa medium, 9 pesos at 50 centavos para sa large at 10 pesos per piraso para sa jumbo. Ang itlog na pula naman ay nasa 16 pesos kada isa. Para sa gulay naman, nasa 100 pesos per kilo ang red onion, 140 pesos per kilo ang white onion, 80 pesos per kilo ang kamatis, 150 pesos per kilo ang bawang, 140 pesos per kilo ang carrots, 80 pesos per kilo ang patatas, 80 pesos per kilo ang cabbage, 80 pesos per kilo ang pechay, 110 pesos per kilo ang kalamansi, 180 pesos per kilo ang luya. Tumaas naman daw dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan ang talong na nasa 120 hanggang 160 pesos per kilo, ang palaya na nasa 160 to 190 pesos per kilo, at sa mga nakatali naman, karaniwang nasa 10 piso ang isang tali ng okra, sitaw, talbos at kangkong. Para sa mga mahilig sa seafoods, heto ang presyuhan ng ating mga isda. 260 pesos per kilo ang galunggong, 180 pesos per kilo ang tambakol, 170 pesos per kilo ang bangus, at 130 pesos per kilo ang Batangas tilapia. Ang tahong naman ay nasa 50 pesos per half kilo. 360 pesos per kilo ang maliit na hipon. Naglalaro naman sa 420 hanggang 440 pesos per kilo ang large na hipon at 400 pesos per kilo ang pusit. Para sa mga karneng baboy at karneng baka, bumaba ang presyo nito mula noong nakaraang linggo ayon sa mga nagtitinda rito. Ang liempo natin ay nasa 320 pesos per kilo at ang pork chop naman ay nasa 250 pesos per kilo. 260 pesos naman per kilo ang laman.
At para sa ating karneng baka, ayon sa ating mga nagtitinda, tumataas na ang kanilang supply pero hindi pa raw sila makapagtaas masyado ng presyo kung kaya't naglalaro pa rin sa 420 to 440 pesos ang sirloin, 320 to 330 pesos ang buto-buto, 360 to 380 pesos ang brisket at 290 hanggang 300 ang bulalo. Audrey, yan ang pinakahuling presyuhan mula rito sa Nepa Q-Mart. At ang pakiusap lang ng ating mga nagtitinda, sana paumanhin lang at pagbigyan naman daw sila, maintindihan naman daw ng ating mga kababayan na kailangan talaga nila unti-unting magtaas ng presyo dahil po tag-ulan na. Audrey?
Alright, maraming salamat, Denise Osorio.